Here John Luntao, Mac Gerde, and D J seven Remix.
So, good morning mga kamaster. Uh, yon, ang pagbabalik ni Kamaster Gernie yon. Mag-ano tayo sa sinet up natin. Yung sinet up natin na uh, sounds uh, pang testing. Tapos i-price reveal na rin natin yung mga price. So, abang-abang lang kayo mga kamaster, no? So, good morning, no? Thank you. So, ito yung sinet up natin nakaraan.
Gerde and D J
Yung pang-testing natin na pinalitan na natin to ng ano, uh, power switch na digital. Makikita mo na yung A C. Yan, nakikita niyo yung A C. Uh, ang price nito, uh, yung may breaker type natin na power switch, ang price niya three thousand. Tapos yung drive rack natin, ito naka-drive rack tayo dyan. Ang price ng drive rack natin yan. Ang price ng drive rack natin na live, ten five po yan mga kamaster, no? ten thousand five hundred. Tapos ito yung limiter natin, nagamit tayo ng limiter dyan. Uh, equalizer na may limiter, twenty-two thirty-one, ayan. D B X, five five po yan mga kamaster, five five. Oh, ayan yung pang-testing natin. Tapos uh, meron tayong nakalagay dyan na bass enhancer by Live Power. Uh, ayan. Ang price naman nito, uh, five eight fifty. Bass enhancer natin five eight fifty. Tapos naglagay tayo dyan ng crossover para sa mid, para yung tunog natin lumutong, malutong ba? Medyo malutong tunog natin. Ang price natin dito sa crossover na two three four, yan, two thousand three hundred mga kamaster. Tapos meron tayong maximizer dyan na ginamit sa pang bass. Uh, live ang brand nito, six thousand po mga kamaster, six thousand. Tapos yung Tosunra natin na power amp, ayan, C E eight. Ang price nito mga kamaster, five thousand.
five thousand po yan yung price nitong Tosunra na C E eight. Ginamit ko lang to pang Twitter. Ah, five thousand ang price niya yung Tosunra na C E eight. Ayan. Tapos yung pang mid natin, ito Kevler M C four hundred. Ang price ngayon nito, dati nasa fifteen thousand lang to. Ngayon seventeen K na ang price nito. M C four hundred, seventeen thousand. Ito yung ginamit natin pang mid. Ito naman yung pang sub natin, yung C E thirty na iMix. Ah, Trident pala. Yan. Ang price naman nito, twenty-three thousand five hundred. Ang watts nito, one six watts. Tapos ito naman four hundred.
John Lunta, Gerde, and D J seven Remix.
Ito two fifty watts lang to. Yung Tosunra natin. Yan. Ito yung price nito. Ang price niya, ah, twenty-three five. Ito seventeen thousand. Yung Tosunra natin five thousand. Yung maximizer natin na live six thousand po yan. Yung crossover natin na D B X two three. Tapos yung bass enhancer natin na live power five eight fifty. Tapos yung E Q natin na twenty-two thirty-one five five. Yung drive rack natin na ginamit dyan ten thousand five hundred. Tapos yung power switch natin three thousand. So yun yung setup natin dyan. Ito naman yung tunog. Medyo lakas-lakasan natin. Yan.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.
Yan yung tunog niya mga kamaster.
Here John Lunta, Mac Gerde, and D J seven Remix.
Ang gamit natin na speaker dyan sa pang bass, ano, one thousand eight hundred. Tapos yung mid-high natin, ah, six hundred watts na live. Tapos yung pang mid natin, P-Audio yan na, na fifteen five hundred, fifteen three hundred S. Yan. Narinig nyo yung tunog? Solid.
D J seven Remix.
Naka-subscope tayo. Yung set ng subscope natin, pag one eight watts, thirty-five thousand ang pares. thirty-five thousand ang pares.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain.
Tapos yung mid-high natin, thirty-five, thirty-five din.
It's a beautiful day.
Yan yung setup natin. Ang pro case natin, nine thousand po yan, sixteen nyo.
Sir John Luntao, Mac Gerde, and D J seven Remix.
Ito lang tayo mga kamaster, no? Agostronic. Visit nyo lang kami dito mga kamaster. So, thank you mga kamaster.